Hello everyone! Welcome po sa ating channel. This is Coach Jarret. What's up? What's up? Kamusta po mula kayong lahat dito po sa ating video ngayong araw na ito? Maraming marami pong salamat sa inyong patuloy na pagsuporta sa ating channel. Kung di nyo pa po nagagawa, mag-subscribe na po kayo dito sa ating Coach Jarret Live YouTube channel. At meron din po tayong Facebook page, Tambayan ng Mga Kutseros. At meron din po tayong second channel, Coach Jarret Highlights. Sana po i-subscribe nyo na rin po yun mga kababayan dahil makakaroon po tayo ng mga bagong content doon. At ayun mga kababayan, please don't forget to like ito pong video na ito at pakishare na rin po ito sa inyong mga social media accounts para marami makapanood ng ating mga pinag-uusapan dito sa ating live stream. Or di pala live stream, at least dito sa record na to. <laughs> Okay. So mga <laughs> oo. So mga kababayan, pag-usapan natin ito ngayon, viral, trending, usong-uso mga kababayan. Itong nangyari kay Atong Ang. Oo. Grabe to mga kababayan, no? Isa pong bilyonaryo, well, <laughs> isang bilyonaryo ang involved sa pagkamatay ng, well, apparently, higit sa 100 mga sabungeros. Grabe to, napakarami na nito. Oo. Parang mass murder na to, guys. Oo. Hindi ho natin alam kung gaano ho ito katotoo. At syempre, dahil may investigasyon pa hong ongoing, eh iintayin ho natin ang magiging resulta ng investigasyon, lalong-lalo na ng sasabihin ng mga prosecutors ng DOJ. Bakit? Dahil nga mga kababayan, ang DOJ po ay kinokonsidera na na suspect. Isa na hong suspect sa pagkamatay, ano? Itong mga suspect daw sa pagkamatay ng mga sabungeros, etong si Atong Ang at si Gretchen Barreto. Grabe na to mga kababayan. Nakakagulat to. Para sa mga hindi pa po alam <laughs> kung ano nangyayari, I've been living under a rock for the past few years. Noong ho kasi nag-pandemic, eh syempre, nauso po ang iba't ibang klase ng mga negosyo na online. Isa ho dyan mga kababayan, ang sugal. <laughs> Oho, nag-evolve ho ang sugal from face-to-face to online. So mga kababayan, nauso po ang isabong. Oo. At ang pinakamalaki po na isabong business ay yung kay Atong Ang. Si Atong Ang po ay kilalang kilala na sa mundo ng pasugalan, mga kababayan. At ayun nga. So nagkaroon ng aberya kasi ang daming mga sabongero ang dinadampot sa mga bahay nila, dadalhin kung saan-saan at hindi na umuuwi.
Hindi na umuwi. Hanggang sa umabot ito sa higit 30 o higit 30 na mga sabongeros ang nawala. Ito raw mga sabongeros na to ay mga chope. O, mga chope, mga kababayan. So, it's been like that since pandemic. At hanggang ngayon po ay wala pa rin nung kalinawan kung ano na ho ang nangyari sa kanila. Well, eto nga, may lumabas na whistleblower. Oo, si Julie, ano pangalan niya? Si, saan na yun? Mahaba yung pangalan niya eh. Si Totoy. Ayan, pero Julie something something. Oo. Yung kanyang, pero si alias Totoy. Nagsalita si alias Totoy na siya ay nagigilty na at nakukonsensya na at umamin siya na alam niya kung sino ang nagpapatay sa mga sabongeros. And last week, mga kababayan, medyo ano pa to, medyo hindi pa masyadong nilalantad. Pero ngayon, mga kababayan, eh, mukhang lantara na. Lantara ng nilaglag si Atong Ang. Hindi lang yan, pati si Gretchen Barreto. Pati si Gretchen Barreto ay nadawit dito sa issue ng missing sabongero. So I'm sure narinig niyo na ito lahat sa balita and I won't go into much detail. Pero mga kababayan, kanina naghabla si Atong Ang. Sinampahan niya ng kaso si alias Totoy kaugnay sa missing sabongeros. Oo. Yung kanyang paghahabla ay, yung kanyang inihabla ay related sa slander. Tapos, meron pang, tawag dito? Yun nga sa mga inexpose, sa mga aligasyon. Ito. Ayan. Ayan, si Patidongan. Ayan. Ayon sa complaint affidavit na inihain ng kampo ni Ang, sina Patidongan at Bantiles ay magkasabwat umanong gumawa ng mga krimen gaya ng attempted robbery with violence and intimidation, grave threat, grave coercion, incriminating innocent persons at paninirang puri laban kay Atong Ang. Oo. Mga kababayan, ako lang naisip ko lang naman, kung bilyonaryo ka, tulad ni Atong Ang, eh, marami kang pera pangkuha ng security. So, parang ang labo nitong attempted robbery with violence and intimidation. <laughs> Di ba parang, ano, wala kang security, di ba? Parang, but anyway, siya yung naging biktima. Tingnan natin kung yan ay, tawag dito, kakatigan ng korte. Oo. So, but ito yung mga habla. Attempted robbery with violence and intimidation, grave threat, grave coercion, Incriminating innocent persons at paninirang puri, so slander. So, eto na nga yung inihabla. Pero mga kaibigan, hindi pa po natatapos ang kwento. Oo. So, nag-file ng kaso kanina. And alam niyo mga kababayan, it seems, sabi ko nga sa misis ko kanina eh, agad-agad. Nag-file ng kaso agad-agad. Oo. Kasi mga kababayan, ako, ang feeling ko, umaasa si Atong Ang na kapag nag-file siya ng kaso, eh, mabilis ang magiging proseso at mapipigilan pa sa pagsasalita yung whistleblower. So, or baka umaasa siya na gano'n na mangyayari. But it could be for more noble reasons, but we don't know yet. Oo. Pero sumagot na rin po dito kanina si, hindi po sa ano, hindi po sa petisyon, ha, hindi po siya sumagot sa kaso pa. Kasi basta hindi pa siya sumasagot. Pero sumagot siya sa isang interview. Oo, ito yung interview na yun mga kababayan. Panoorin natin.
Gigil namang dumepensa si alias Totoy sa eksklusibong panayam sa kanya ni News 5 anchor Cheryl Cosim. Giniit niyang si Atong Ang mismo ang nag-utos na iligpit ang mga sabongero. Live mula sa TV5 Media Center, nangunguna sa balita si News 5 anchor Cheryl Cosim. Cheryl, ano pa mga binunyag ni alias Totoy?
Ni alias Totoy si Atong Ang bilang mastermind nga dito sa pagkawala ng mga sabungero. Idinawit din ni Totoy ang dalawang witness na kasama ni Ang kanina sa pagsasampa nga ng reklamo sa Mandaluyong Prosecutor's Office. 15 years daw silang magkasama kaya alam niya ang lahat ng sikreto ng negosyante.
Okay.
Umabot na raw sa 108 sabongero ang umano'y ipinapatay ni Ang.
Grabe, ang dami.
Ayon pa kay alias Totoy,
Ang dami, no? 108. Oo, grabe. Walang awa. I mean, they probably brought it upon themselves kasi kung nandaya sila, what have you. But para patayin. Diba? Parang war on drugs lang. War on cheaters, gano'n. War on chope, ganyan. That's too much. Oh, kahit sino naman siguro ano, nasa matinong pag-iisip, eh, iisipin na parang that's too much. Tuloy natin.
may hawak siyang USB at nandoon daw lahat ang mga ebidensya. Narito ang kanyang pahayag.
Mr. Atong Ang, yan lang masasabi ko sa iyo. Huwag ka magtago sa katotohanan. Ikaw mismo nag-utos sa akin at ikaw mismo ang nagsabi dyan sa grupo ng mga pulis na iligpit na yan. Huwag ka magtago sa palda ng nanay mo, Mr. Atong Ang.
But by the way, let me just say this. Parang medyo nakaka-disappoint dito si Attorney Lorna Kapunan. No? <laughs> Alam niyo kung bakit? Kasi, if I'm not mistaken, isa po siya sa mga magiging prosecutor laban sa impeachment ni Sara Duterte. Oo. And hindi ko po alam ang reasons niya kung bakit niya tinanggap na kliyente si Atong Ang, but you know, parang ang ano eh, no, parang it won't work well. Oh, parang gano'n. Kasi dito sa kaso na to, ang lumalabas na oppressor ay si Atong Ang eh. Oo, so parang ito ay kabaliktaran nung pinaglalaban niya para sa bansa <laughs> sa impeachment trial. So, but you know, it's her choice. It's a free country. She can represent whoever she wants, di ba? Lalo na't kung sa tingin niya ay inosente yung kanyang kliyente. So, well, it's up to her. Mm-hmm. But let me just say, for posterity, na medyo disappointing lang yung itong move na to ni Attorney Lorna Kapunan. At sana po, eh, bago mag-umpisa ang impeachment trial, eh, she would, I don't know, inhibit herself or magpalit ng abogado or, I don't know, humanap ng kapalit niya. Kasi mukhang mas kailangan natin siya sa impeachment kaysa kay Atong Ang. <laughs> So, tuloy natin to.
Na iligpit na yan. Huwag ka magtago sa palda ng nanay mo, Mr. Atong Ang.
At Cheryl, ano ang reaksyon ni alias Totoy sa patong-patong na reklamo laban sa kanya?
Handa raw sagutin ni alias Totoy ang mga reklamo. Pinabulaanan niya na sinubukan niyang humingi ng pera kay Ang. Si alias Totoy pa raw ang dalawang beses na pinadalhan ng sulat ng kampo ni Ang para baligtarin nga ni Totoy ang kanyang mga pahayag kapalit ng kalahating bilyong piso.
Woo! Sarap.
Narito ang kanyang pahayag.
Nakakatawa naman.
Kalahating billion, no? Kalahating billion, guys, no? Para magbaliktad lang ng kwento. Oh. Grabe. Pero syempre, kargo mo sa konsensya yun, di ba? Kargo mo yun sa konsensya mo eh, habang tumatagal. Di ba? May 500 billion, may 500 million ka nga, pero di ba may mga pamilya na nawala ng kanilang kaanak, minamahal sa buhay, kargo mo sa konsensya mo yun eh. Di ko alam kung makakatulog ka. Oh, ako personally, hindi ako makakatulog ng mahimbing nun, guys. So, pero ewan ko, ibang tao siguro, oo. Pero ako personally, di ko kaya yun. Anyway, tuloy natin.
Isang bilyonaryo, isang makapangyarihan na tao, kikilan ko. Ubod ng sinungaling yan, Cheryl. Ang gusto niya, tanggapin ko na yung offer niya at Lumayas na daw ako, punta na lang daw ako sa ibang bansa at ayusin ni Attorney Carol. Yan si Attorney Carol, kasabwat yan sa patayan. Alam ng lahat yan.
Sino si
Actually, yung sinabi niya ni alias Totoy na bilyonaryo tapos makapangyarihang bilyonaryo tapos i-extort niya. Parang 'di ba? Yun yung sinasabi ko kanina eh, na talaga nagpa-grave threat ka sa ano, sa empleyado mo lang. 'Di ba? Nagpa-grave coercion ka sa empleyado mo. Parang ang weird. Oo. Lalo na't afford mo na magkaroon ng napakaraming security. So, ang weird lang, ang weird lang. Hindi ko sinasabing guilty si ano ha, si Atong Ang ha. Sinasabi ko lang. Kung papakinggan mo ang kwento ni Atong Ang tsaka nito ni alias Totoy, parang mas malapit sa realidad yung <laughs> kay alias Toto. Oo.
May iba pa bang pinangalanan si alias Totoy?
Jiggy, ibubulgar pa raw ang mga sangkot na pulis para makarating na nga ito kay PNP Chief Nicolas Torre III.
Totoy pala.
Kinaladkad din ni alias Totoy ang pangalan ng aktres na si Gretchen Barreto. Imposible raw na walang alam itong si Barreto, lalo't miyembro raw siya ng tinatawag nilang Alpha Group. Pakinggan natin ang kanyang pahayag. Dahil ba close sila ni Ginoong Atong Ang or may nakita mo ba or alam mo ba na talagang may direct involvement siya dito sa missing sabongeros?
Yes, Cyril, kasi sila nag-usap-usap din yung mga yan. Bago mangyari yung mga krimen na yan, nag-usap-usap yung mga yan. Mayroong ibang ayaw pumayag, pero majority yung pumayag. Ang sabi nga ni Mr. Atong Ang, kung hindi natin gagawin ito, babagsak yung negosyo natin.
Grabe.
Kaya yan sila, nag-agree yan, kasama yan si Gretchen Barreto. Madam Gretchen, parang awa mo na rin sa sarili mo. Kung gusto mo, tumistigo ka na rin para mapatunayan natin.
Grabe naman yun.
At
Kailangan pumatay para maitaguyod yung negosyo. Wag naman sanang ganun. Oo. Sana last na to. <laughs> Sana last. Kasi masyadong malala naman siguro yun. Para, di ba, parang it's too much. It's too much, man. Oo. Parang hindi ko naiintindihan bakit kailangan ganun. Oo. But well, baka hindi ko naiintindihan kasi hindi ako nagsusugal. Oh, wala ako sa mundo ng gambling. So baka kaya hindi ko naiintindihan.
But, di ba, parang it's too much. Oo.
Bilang panghuli, anong mensahe ni alias Totoy kay Ang?
Jiggy, itinuring daw na ama ni alias Totoy si Atong Ang. Sinubukan pa raw ayusin ni Ang ang kanilang gusot pero ayon kay Totoy, may umaligid na raw na drone sa kanyang bahay at may patong na raw na 50 million pesos kaya siya lumantad. Narito ang kanyang pahayag.
Papapatay na siya.
Tinuring ko siyang tatay, umiiyak nga ako sa harap niya pag may mga problema ako. Pero ang hindi ko matanggap, Cheryl, yung patayin niya buong pamilya ko.
Grabe yun.
Jiggy, idagdag ko lamang, nakausap din natin kasi si Attorney Lorna Kapunan kaninang tanghali sa One Balita Pilipinas. At ang sinasabi niya ay base doon sa mga bagong isiniwalat, mga ikinwento, sinabi sa atin ni alias Totoy, ay posibleng madagdagan itong 5 kaso pang isinampa nila laban kay alias Totoy. Madadagdagan daw ito ng reklamong cyber libel.
Ah, cyber libel, okay.
Jiggy.
Yan po ang eksklusibong ulat ni Cheryl Cosim live mula sa TV5 Media Center.
Grabe, no? Pasabog talaga tong kay Atong Ang na to. Mm. Pero alam nyo, mga kababayan, itong kay Atong Ang na to, hindi ho ito magiging ganito kalala kung ito po ay, kasi may history to eh. <laughs> Kanina nag-google lang ako. Nisip ko kanina habang nag-iisip ako na i-content. Isip ko, ano, may connection kaya si Atong Ang kay Digong? <laughs> Oo. Tapos may nabasa akong article, mga kababayan. Nagulat ako sa article na to. Mm. Gulat ako eh. O, ito, mapabasa ko sa inyo. Babasahin natin lahat. Oo. Ito, mga kababayan, yung admission o pag-amin ni Rodrigo Duterte na siya ay nalulungkot at siya ay naging protektor ni Atong Ang. Oo, grabe to. Nagkaroon nga sila ng connection, guys. Oo, ito isa. Yan. Yan, oh. Mm. Duterte is sorry for enabling e-sabong operations of Atong Ang. Uy, my goodness. Enabling, ibig sabihin, kinunsinte. O di pag kinunsi mo, pinotektahan mo rin, di ba? And other gambling kingpins which have caused so much social ills. Grabe. Oo, at least umamin si Digong na kasalanan niya itong sa missing sabongeros. Napakawalang kwenta mo talaga, Rodrigo Duterte. <laughs> Siya mismo nagsabi niya, no? Hindi ako nagsabi niya, na. Basahin natin yung balita. President Rodrigo Duterte admitted that he was wrong for allowing online cockfighting or e-sabong to proliferate despite the mounting social ills created by the 60 billion pesos a month gambling app. Oh. Grabe, no? 60 billion, guys. Per month. 60 billion per month. Grabe. Laking pera nito. Tapos nagpakagahaman ka pa, pumatay ka ng tao. My goodness. Hindi ko naiintindihan, min. Sabi ni Digong, "I'm sorry. I did not realize that it would be like, akala ko kasi yung ano, naimbierna kasi ako sa 640 million a month. Tapos so many billions a year because maraming nag-ooperate eh. But I realized very late and I'm very sorry that it had to happen. Hindi ko akalain na ganoon. Hindi naman ako nagsusugal. I do not gamble. I do not drink anymore. Only water." Layo naman itong pinagsasabi nito. Oh. Eh hindi naman. Digong naman. Hindi mo naman kailangan maging sugarol para ma-realize na merong hindi magandang na resulta ang pagsusugal. At pinagsisihan niya ngayon sa huli. Oo. Pinagsisihan niya yung pagkonsinti niya kay Atong Ang. Siya mismo nagsabi. Siya mismo nagsabi. Oo. Duterte ordered the termination of all e-sabong operations in the country on May 4. This is May 4, 2022. Oh, before mag-elections. Pinakinabangan muna niya. Pinakinabangan muna ni Digong bago niya pinasara. Oh, kasi, 'di ba, bago mag-eleksyon saka siya nagpatigil. Oh, sabihin parang, 'di ba? So, ano to, drama-drama na lang? Oo. Kasi patapos na yung termino eh, no? Mag-e-eleksyon na eh, no? So, siguro dapat ano, tigil na para wala namang huhuli, di ba? Yan. Duterte ordered termination May 4, 2022 after a survey by the DILG showed that 62% of Filipinos wanted the online betting on GCash and PayMaya stopped. Grabe. Tapos, nag-Senate hearing, bago nangyari itong pagpapatigil, sa Senate hearing, sinabi ni Atong Ang that he gets the lion's share of the estimated 60 billion peso bet every month on e-sabong, of which his pitmaster earned 3 billion pesos per month while remitting only 640 million a month to PAGCOR. Ay, grabe.
Yan. Kaya inimbestigahan siya sa Senado dahil nga sa 34 sabongeros na nawala. Oo. Pero grabe, no? Ang lala. Ang lala, guys. Mm. Ay, nako. At least alam natin si Digong isa sa mga protektor ni Atong Ang. Umamin. Hindi pa dyan natatapos. Oo, but wait, there's more. <laughs> Hindi lang ho siya protector. Oo. Gusto pa ho niyang ilagay sa PCSO si Atong Ang noong 2018. Gusto pang gawing ano? General Manager ng PCSO. President Rodrigo Duterte on Wednesday admitted that he talked to Charlie Atong Ang to convince the gambling operator to stop his illegal activities. Duterte made this remark after Ang told the Senate inquiry into the PCSO on Wednesday that he was able to talk to the president in Davao City. Ayun. Oh. <laughs> Oo, sabi niya, tigil mo na yung illegal mo na pasugalan. Pumasok ka na lang ng PCSO. <laughs> Diyos ko. My goodness, Atong Ang, Rodrigo Duterte, the connections. Oo. That was the only reason why I called for Atong Ang. Sinabi pa niya, we're friends. Oo. Magkaibigan daw sila, pero wag lang daw itulak yung jai alai. Oo, sabi niya. Grabe. Mm. Hindi lang ito, mga kababayan. Meron pa yung STL. Ayan, oh. Oh. He claimed that the meeting was arranged by Labor Secretary Silvestre Bello III, who wanted him to help PCSO increase its revenue. So, ibig sabihin, mga kababayan, gusto ko talagang ipasok ni Rodrigo Duterte itong si Atong Ang bilang siguro general manager ng PCSO para mapataas daw ang kita ng PCSO. Tapos, yung dating GM, General Manager Alexander Balutan ng PCSO, ang sabi, inoferan daw siya ng 200 million pesos monthly kung papayag ang PCSO na si Atong Ang ang mag-handle o siya ang hahawak ng lahat ng STL sa buong bansa. Ay, grabe. <laughs> Grabe. No? Pataasin daw ang revenues eh. O, paramihin daw. Paramihin daw ang kita ng PCSO, guys. Oo. Pero nag-offer siya ng bribe kay Balutan <laughs> para hawakan niya lahat ng STL.
The connections. Oh, crime family talaga si Digong eh, no? Mafia. Grabe, no? At ngayon naglalabasan lahat, mga kababayan. Ngayon ho naglalabasan lahat eh. Buti na lang naglalabasan na. Para at least matapos na rin, matapos na lahat, mga kababayan. Bumalik tayo sa panahon na ang Pilipino ay punong-puno ng moral, ng dignidad, pagmamahal sa bansa, pagmamahal sa batas, pagmamahal sa pamilya, pagmamahal sa Diyos. Di ba? Yung ganung panahon ba? Nakakamiss eh. Pagmamahal sa kapwa-tao, pagmamahal sa sarili, di ba? Parang yung mga ano eh, namimiss ko na yung ganong characteristics ng <laughs> Pilipino. But then again, mga kababayan, ito po, ay, <laughs> sinira ng Duterte lahat yun eh. Oo, lahat ng values, good moral values ng Pilipino ay nasira dahil lang sa karakter na naging presidente nitong Rodrigo Roa Duterte. Napakawalang kwentang nilalang talaga ni Digong. Anyway, mga kababayan, hanggang dito na po muna tayo sa ating video na ito. God bless everyone and see you in our next live stream, guys. Bye, everyone. See you in our next live stream. Bye. Huwag ganun. Huwag natin gawing tanga mga Pilipino. Mas maganda kasi nasa lugar ka ng tama kaysa yung pinipilit mo yung pagkakamali. Are they willing to go that far? Hindi makakalimutan ng Pilipino yan hanggat di nasasagot yan. Sino ngayon nagsasabi ng totoo?